2022 pa po ninyo pinadala yung anim na boxes nyo dyan na ang laman po ay mga assorted damit, sapatos. Pagdating dito, eh, warak na yung karton at lumuwa na yung mga laman doon. Ano pong sabi sa inyo nung Elitex Logistics Corporation?
Napaha daw po yung kanilang bodega, sir.
Isahin ho namin yung issues na yan, patawag po namin. Hingi na rin po kami ng contact number ni ma'am po, no, para mapatawag po namin siya, para mapagharap po namin dun sa aming investigation division. At tulungan po namin mai-refer yung matter sa DTI kung nasa kanila po yung jurisdiction nila dahil nailabas na po. Tingnan din po namin yung mga violation nila pagdating dun sa accreditation, pagdating sa amin po.
Ayan. Meron po kayong representante kasi nandiyan naman kayo sa Hong Kong. Yun po yung sasamahan namin sa harap ni Attorney Maronilla para mag-usap-usap kasama nga po itong logistics company. Ano po?
Opo, sir.
Sige, salamat po, mama.
Magandang araw po sa inyo, Sir Delphine. Kamusta po kayo ng inyong misis na si Ma'am Susan after po ninyo maere sa aming programa?
Kinakabahan din ako dahil kung ano ang kuan maanuhan yan, yung resulta ba ng pagrereklamo niya dyan sa cargo.
Hello po, Ma'am Susan. Magandang araw po.
Magandang araw po, ma'am.
Kamusta po kayo ngayon dyan, Ma'am, sa Hong Kong?
Ito, ma'am, mabuti po. Masaya po ako at nakalapit po ako kay Sir Raffy Tulfo po. Action na ng aking complaint.
So, ma'am, gaano na po ba katagal na hindi po nare-release sa inyo yung dalawang box po ninyo galing Hong Kong?
Mahigit isang taon na po, ma'am.
Ano daw po yung dahilan kung bakit umabot ng ganong katagal?
Ang sabi po nila, ma'am nga, nung pinapollow up po sa kanila, yung box, na sinabi ko po sa kanila, ma'am, na hindi talaga ako magbabayad nung sinisingil ng penalty kasi basang-basa po yung box.
Parang nabanggit niyo po na 6 boxes lahat. So, yung 4 na boxes po ay na-release po sa inyo at naibigay dun sa Pangasinan.
Yes po, pero wala na pong napakinabangan doon sa apat na box, ma'am, dahil lahat po basura na.
Ma'am, gaano na po kayo katagal na customer ng Elitex?
Matagal na po ako sa Elitex, ma'am. Hindi lang po siguro mga 5 taon, ma'am.
So, first time pong nangyari yung ganito.
Yes, ma'am.
Ano po ba yung mga laman ng mga packages nyo doon yung 6 na yun?
Mga gamit po, may mga bedsheet ko, yung mga kumot, bag, mga sapatos, at mga gamit sa kusina, mga kaldero, mga plato, mga ganun, ma'am.
So, ma'am, simula po nung nangyari itong insidente sa inyo, sa pagitan ninyo ng Elitex, gaano po kayo naapektuhan?
Masyado pong apekto sa akin, ma'am, dahil kahit ang mga amo ko, dahil iyak ako ng iyak lagi, hindi ako makakatulog dahil malaking kantidad po yun. Kung isa lang na box sana, ma'am, hinayaan ko na yun. Kaya lang, yun na po, anim. Kaya halos maluka ako, ma'am, dahil sinabi ko yun sa consulate na talagang depression ang nangyari sa akin. Dahil yan sa bus. Kaya nung nanghiling ako kay amo na kailangan ko umuwi, ma'am, para magpatulpo ka ako, pinayagan ako ni amo pero sagot ko yung pamasahe ko.
At yung 5 days na inuwi ko, babayaran ko sa kanila. Kaya sabi ko, okay lang ma'am kako.
Nung nakita kong basang-basa, hindi ko na sana tatanggapin yan kaso nakailang beses nang pabalik-balik.
Mm.
Kaya kinuha ko na rin at sabi ko na kukunin ko to pero magrereklamo pa rin kami.
So ma'am, ngayon po ay ano po ba yung gusto nyong mangyari para po dito sa complaint po natin?
Kailangan ko lang po na makakuha po ako ng reimburse sa kanila kahit konti lang po na makarefund ako sa kanila, ma'am, para naman po gumaang na po yung kalooban ko at tanggapin ko na po na ganun ang nangyari sa akin.
Okay po. Sige po ma'am, wala pong problema doon. Since nasa Hong Kong po kayo, sino po ang i-authorize nyo na makipag-usap doon sa Elitex?
Andyan po ang aking asawa, siya po yung aking representative, ma'am.
Okay po. Wala naman po doon problema ma'am. Gaya nga po ng pag-uusap nyo kay Sir Raffy, ay mag-uusap po kayo ng Elitex and then ng inyong representative para po masettle natin to.
Maraming salamat po, ma'am.
Magandang araw po sa inyo, Sir Joshua. So ngayon po ay nandito nga po si Sir Delphine, yung husband po and representative po ni Ma'am Susan, para nga po dito sa mga boxes po na kanyang inilapit sa aming programa. So sa part po ng Elitex o Logistics Corporation, kanina po ay nagkaroon kayo ng pagkakataon para mag-usap kasama din itong aming complainant si Ma'am Susan through video call. So kamusta po ba?
Magandang hapon din po sa inyo, ma'am. Linawin ko lang po na yung 6 boxes po na inaakusa sa amin ni Ma'am Susan Batingan na hindi agad na-deliver dahil ito po ay may balanse po. Ngayon po, yung balanse po kasi niya, hindi pa po niya nasisettle kaya po tumagal sa amin ang boxes.
So linawin lang natin, sir, yung apat na boxes kasi ay na-deliver na, but ayun nga, basa daw po. So ano po ba yung masasabi po ng Elitex doon?
Kami po humingi ng pasensya din dahil sa kalamidad po. Ito po ay ginawa ng paraan para maisalba at hindi mabasa po ang boxes. Yun nga lang po, sa kasamang palad, hindi na po talaga naisalba po. Nabasa na po. Yung dalawang boxes po na inilapit po ni Ma'am Susan Batingan, kaya po ito ay tumagal dahil po may balanse pa po sila sa amin. Opo, ito naman po, hindi naman po ito ma-hold dito sa Manila Warehouse kung full payment na po sila or kompleto na yung bayad.
So kanina mahaba-haba rin po yung ating naging usapan.
Ano po ba yung naging resulta nito?
Ito po, nagkaayos na rin po kami ni Sir Delphin. Napaliwanag na po namin sa kanya na yung boxes po kaya po tumagal dahil po may balanse pa po sila sa amin. Nagkasundo po kami na yung dalawang boxes po, papadeliver na lang po namin sa kanila within this week po. Sir Delphin at Ma'am Susan, maraming salamat po sa pagtangkilik sa WEC. Sigurado po kayo na sa mga susunod na boxes ninyo ay hindi na po ito magkakaproblema po.
Thank you so much po, sir. And from time to time po, imomonitor na lang po namin kung nai-deliver na ba yung mga boxes sa Pangasinan.
Sir Raffy Tulfo, nagpapasalamat ako dahil sa tulong na ibinigay niyo sa aming mag-asawa at kung wala kayo ay hindi kami nabigyan ng kwan sa reklamo ng asawa ko. Maraming salamat po, Sir Raffy.
Hello, Sir Raffy. Maraming salamat po sa tulong na binigay niyo sa amin at nakamit na po namin ang hustisya at nagkasundo na rin kami ng Elitex. Mabuhay kayo, Sir Raffy Idol. Thank you, Idol!